Ryan Garcia mababan na sa boxing dahil sa pinagbabawal na gamot. Lumabas na ang resulta ng kanyang B-sample test at naging positibo ito sa pinagbabawal na substance sa kanyang laban kontra sa current WBC Junior Welterweight Champion Devin Haney. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagpositibo siya sa ipinagbabawal ng performance-enhancing drugs na Ostarine. Ang A-sample na nakolekta sa araw ng kanyang panalo laban kay Devin Haney noong nakaraang buwan ay nagpositibo din sa Ostarine. Ang Ostarine ay isang selective androgen receptor modulator, SARM, na nakakabit sa mga protina sa katawan at epektibong nagbibigay ng signal para sa paglaki ng mga muscles. Ito ay ginagamit upang tulungan ang performance ng mga atleta na bumuo ng muscle mass at mapahusay ang kanilang rate ng pagkawala ng taba, pati na rin upang mapataas ang tibay at kakayahan sa kanilang recovery. Ang Ostarine ay nasa listahan ng ipinagbabawal gamot ng World Anti-Doping Agency mula noong 2008 at noong 2022 ay nakalista bilang isang anabolic agent ng WADA na ang mga panuntunan ay nag-uutos na kapag ang mga sample ng ihi ay nakolekta, sila ay nahahati sa A at B na mga bote upang maprotektahan laban sa mga lab error. At dahil dito ay haharap sa korte si Garcia sa isang hearing sa New York City, ang pinakamasaklap dito. Bukod sa posibilidad na mabaliktad ang resulta ng laban nila ni Haney at gawing undefeated ang record ni Haney, isiniwalat ng mga boxing experts na tuluyan ng maban si Garcia Sports ng boxing. Ang Golden Boy Promotions naman ay naglabas ng pahayag at sinabi na suportado nila si Garcia at naniniwala sila na isang malinis na fighter ang kanilang alaga. Samantala, nagsalita din si Garcia patungkol sa kanyang resulta. Tinanggihan ni Ryan Garcia na sinadyang umiinom ng mga gamot na nagpapahusay sa pagganap matapos ang kanyang B-sample ay positibong bumalik para sa isang ipinagbabawal na substansya. Giniit ng 26 taong gulang na boksingero na isang kontaminasyon mula sa isang tainted supplement ang nagbigay sa kanya ng positibong resulta. Hiniling ni Garcia na masuri ang kanyang B-sample at maglabas ng pahayag sa pamamagitan ng kanyang legal team sa sandaling ang parehong mga resulta ay nakumpirma ng koponan ni Haney. Naniniwala silang makakatulong ang mga hair samples na patunayan na si Garcia ay biktima ng supplement contamination. Si Ryan Garcia ay nakatuon sa malinis at patas na kompetisyon at hindi kailanman sinasadyang gumamit ng anumang ipinagbabawal na sangkap ayon sa kanyang legal team.
Dagdag pa nila na si Ryan ay boluntaryong nagsumite sa mga test sa buong karera niya na palaging nagpapakita ng mga negatibong resulta. Natitiyak namin na ang isa sa mga natural na suplemento na ginagamit ni Ryan bago ang laban ay mapapatunayang kontaminado at nasa proseso ng pagsubok sa mga suplemento upang matukoy ang eksaktong pinagmulan.